Maligayang pagdating sa sandaling ito ng panalangin. Ngayon, nais naming itaas ang aming mga boses at aming mga puso upang magpasalamat at magpuri sa Diyos. Maglaan ng ilang minuto upang tumutok, kalmado ang iyong puso at kumonekta sa presensya ng Diyos sa iyong buhay. Naway ang panalanging ito ay magpabago sa iyong pananampalataya at magdulot sa iyo ng kapayapaan at pasasalamat. Magsimula na tayo. Panginoon, makapangyarihang Diyos, kinikilala kita bilang ang lumikha ng sansinukob at ang tagapagtaguyod ng lahat ng umiiral. Ang iyong karunungan ay hindi nasusukat, at nakakatuwang isipin na ang bawat detalye ng paglikha ay nagpapakita ng iyong pag-ibig at kapangyarihan. Pinupuri kita sa bawat sandaling ipinagkaloob mo sa akin, sa bawat sandali na nabubuhay ako sa iyong presensya, at sa lahat ng mga pagpapalang nagmumula sa iyong mga kamay. Ang bawat araw ay isang regalo na aking natatanggap ng may pasasalamat. Panginoon, nagpapasalamat ako sa iyo para sa panibagong araw, sa kakayahang makita ang araw, marinig ang mga tunog ng buhay, at maramdaman ang tibok ng aking puso. Alam ko na ang bawat bukang liwayway ay isang panibagong pagkakataon upang mamuhay ayon sa iyong kalooban, upang matuto, lumago at mas mapalapit sa iyo, Panginoon, sa pagbibigay sa akin ng paglalakbay na ito. Panginoon, nagpapasalamat ako sa mga maliliit na bagay, sa bawat detalye na madalas kong hindi napapansin, sa pagkain, sa tubig, sa init ng araw at sa nakakapreskong simoy ng hangin. Naway hindi mawala sa akin ang kakayahang makita ka sa mga simpleng bagay, sa mga kilos ng pagmamahal, at sa maliliit na araw-araw na kagalakan. Salamat, Panginoon, sa kalusugan na nagbibigay daan sa akin, upang maisagawa ang aking pang-araw-araw na gawain. Alam kong marupok at mahalaga ang buhay, at kinikilala ko ang kahalagahan ng pangangalaga sa katawan at isipan na ibinigay mo sa akin. Pinupuri kita sa bawat bahagi ng aking pagkatao, dahil alam ko na ang lahat ay ginawa ayon sa iyong perpektong plano. Ngayon, lalo akong nagpapasalamat sa mga taong inilagay mo sa buhay ko, ang aking pamilya, mga kaibigan at lahat ng tumatawid sa aking landas. Bawat isa sa kanila ay isang pagpapala at tumutulong sa akin na umunlad. Nagpapasalamat ako sa mga masasayang sandali at hamon na naranasan namin ng magkasama, habang pinatitibay nito ang aming mga buklod at itinuturo sa amin ang tunay na halaga ng pagmamahal at pagkakaibigan. Alam ko na ang buhay ay may mga hamon, at madalas akong nahaharap sa mga paghihirap na tila imposibleng malampasan.
Ngunit alam ko na Ikaw ay kasama ko, na ang bawat pagsubok ay isang pagkakataon upang palakasin ang aking pananampalataya at ang aking pagkatao. Salamat, Panginoon, sa mga laban na nagpapalaki sa akin at naglalapit sa akin sa iyo. Panginoon, sa mga sandali ng kawalan ng katiyakan at pag-aalinlangan, hinihiling ko sa iyo ang karunungan upang makagawa ng pinakamahusay na mga desisyon at katahimikan upang tanggapin ang hindi ko mababago. Alam ko na, sa iyo, nasusumpungan ko ang kapayapaan na hindi maibibigay ng mundo at ang lakas na sumulong, kahit na sa harap ng kahirapan. Pinupuri kita dahil hindi ako nag-iisa. Sa bawat sitwasyon, masaya man o malungkot, nararamdaman ko ang presensya mo. Alam ko na mapagkakatiwalaan kita, at ang pag-ibig mo ay pumapalibot sa akin at gumagabay sa akin. Salamat, Panginoon, sa pagiging aking lakas at kanlungan sa lahat ng oras. Ang bawat detalye ng mundo sa paligid ko ay refleksyon ng iyong kadakilaan. Mula sa mabituing kalangitan hanggang sa kamahalan ng mga bundok, nakikita ko ang iyong kamay sa lahat ng bagay. Salamat, Panginoon, sa pagpapahintulot mo sa akin na pagnilayan ang kagandahan ng iyong nilikha, na siyang palaging pinagmumulan ng inspirasyon at kapayapaan. Ngayon, isinusuko ko ang lahat ng aking alalahanin sa iyo. Ang bawat takot, bawat pagkabalisa at bawat pag-aalinlangan ay nasa iyong mga kamay. Alam ko na sa pagtitiwala sa iyo, makakapagpahinga ako at makakatagpo ng kapayapaan. Hinihiling ko sa iyo, Panginoon, na alisin ang bigat sa aking mga balikat at tulungan akong mamuhay ng may mas magaan at kumpiyansa. Nagpapasalamat ako sa iyo, Panginoon, sa kapayapaan na aking nasumpungan sa iyong presensya. Kahit sa gitna ng mga unos ng buhay, kapag ang lahat ay tila walang katiyakan, nararamdaman ko ang katahimikan na tanging ang iyong pag-ibig ang makapagbibigay. Naway maging gabay ko ang kapayapaang ito, at naway maihatid ko ito sa mga nakapaligid sa akin. Panginoon, salamat sa mga pagkakataong maglingkod at gumawa ng pagbabago sa buhay ng iba. Tulungan mo akong maging instrumento ng iyong kapayapaan, na nagdadala ng pagmamahal at pag-asa sa mga taong higit na nangangailangan nito. Nawa ang bawat kilos, salita at kilos ay sumasalamin sa iyong pag-ibig at iyong kabaitan.
Nagpapasalamat ako sa pagpapalakas ng aking pananampalataya, araw-araw, at pagpapanibago ng aking pag-asa sa iyong pangako. Pinupuri kita, Panginoon, sa pagtaguyod sa akin at pagpapaalala sa akin na may pananampalataya ay kakayanin kong harapin ang anumang hamon. Naway maging matatag at hindi matitinag ang aking pagtitiwala sa iyo. Hinihiling ko, Panginoon, na iabot mo ang iyong proteksyong kamay sa aking pamilya at mga kaibigan. Naway madama ng lahat ang iyong presensya, proteksyon at pagmamahal. Patnubayan mo ang bawat isa sa amin sa aming mga landas, at naway kami ay laging bumaling sa iyo para sa ginhawa at patnubay. Sa wakas, Panginoon, nais kong pasalamatan ka sa lahat ng mga pagpapala, pareho sa mga naiintindihan ko at sa mga hindi ko pa alam. Naway ang aking buhay ay maging salamin ng iyong pag-ibig at iyong kapayapaan. Patuloy mo akong pagpalain, gabayan at liwanagan ang aking landas. Sa pangalan mo, hinihiling ko at salamat. Amen. Naway ang panalangin ito ng papuri at pasasalamat ay maantig ang iyong puso at magdala sa iyo ng kapayapaan at pagtitiwala. Naway makilala mo ang araw-araw na mga pagpapala na inilalagay ng Diyos sa iyong landas. Ibahagi ang panalangin ito sa iba, at naway mamuhay tayong lahat ng may pusong nagpapasalamat at puno ng pananampalataya. Hanggang sa susunod.